Inilunsad ng pamahalaang bayan ng Sultan Kudarat sa pamumuno ni Mayor Datu Shameem Biruar Mastura ang Bisita sa Eskwela Program, isang makabuluhang inisyatibo na layong palakasin ang suporta ng lokal na pamahalaan sa mga mag-aaral at paaralan sa bayan. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Liz Miro.
Mag-iikot si Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura kada linggo sa iba't ibang paaralan sa bayan. Ito ay kaugnay sa kanyang programang Bisita Eskwela.
Actually, every uh, Tuesday, may pupuntahan tayong school. Labas doon sa Salam Barangay program natin. Yung Salam Barangay uh, para sa ating mga barangay constituents. And itong bisita sa eskwela naman para sa ating mga students and schools. So namimigay tayo ng libreng gupit, uh, libreng school supplies, libreng uh, teacher's kit, and uh, search for bisita uh, star performer, may raffle tayo, libreng tsinelas, libreng pagkain, at may parlor games.
Layunin ng programa na mahikayat ang mga estudyante na mag-aral ng mabuti at maramdaman nila ang tuloy-tuloy na suporta ng lokal na pamahalaan.
Uh, naniniwala tayo na ang uh, kabataan ang pag-asa ng bayan, kaya kailangan suportahan po natin yung edukasyon dito sa bayan ng Sultan Kudarat. Nang sa ganon, uh, marami pong uh, uh, mamotivate na mga estudyante na mag-aral mabuti.
Bukod sa bisita sa eskwela, tuwing Martes, nagpapatuloy rin tuwing Huwebes ang Salam Barangay Program na nakatuon naman sa pagbibigay serbisyo sa mga mamamayan sa bawat barangay.
Actually, walang tigil ito. Every Tuesday may chosen school tayo na pupuntahan at uh, bibigyan ng ganitong klaseng uh, mga programa. Hindi po ito titigil hanggat tayo pa po yung nandito. Uh, patuloy-tuloy, every uh, Tuesday, uh, meron po tayong bisita sa eskwela at uh, Thursdays, meron po tayong Salam Barangay program. Uh, ito ay po, uh, upang hikayatin ang ating mga uh, mamotivate yung ating mga estudyante na mag-aral mabuti dahil uh, para po ma-feel nila na yung uh, local government unit ay laging nakantabay at laging nakasuporta sa ating mga parents and teachers and of course yung ating mga estudyante.
Liz Miro, IMINDS, Philippines.